At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Ako ay nagluto ng lutong hindi ko rin alam at hindi ko maintindihan kung ano ang lasa at kung ano ang tawag. Basta ang ginawa ko lang, nilagyan ko lang siya ng salt, pepper, at saka uh, cream densada. Ayan, mukha naman siyang masarap. Ayan guys. Hindi ko siya nilagyan ng tubig, hindi ko siya nilagyan ng oil. Kasi puro pirito na lang, ganun. Bawas, bawas, ano, cholesterol. Parang masarap naman siya guys, diba?
Nawala sa
Tapos dahil naalatan ko nga, nilagyan ko siya ng konting suka. Yan. At palagay ko masarap naman. Ewan ko lang kung masarapan sila. Sana. Sana masarapan ang aking pamilya.
It's the Lord that gives me passion. This life all
Medyo maalat lang siya guys. Pero pag inilagay mo sa kanin, sakto. Diba? Ayan, bye for now mga kamarites. Gutom na ang aking prinsesa.